Good morning mga ka-John Max. Nandito pala tayo sa ano, sa yuta ni ano, sa lupa ni Lolo Tokyo. Sa Kantupangi mga ka-John Max. Nandito kami sa Kantupangi. Mga ka-John Max, oh. Tubigan na mga ka-John Max, daming mga halaman, mga damo.
Wow.
Sa ito yung palayan mga ka-John Max, ang dami ng ano. Ayan, ang dami ng bunga. Saka doon sa dulo may tubig, may tubig na kasi baha ngayon. Sa, sa dulo mga ka-John Max, puntahan natin. Doon tayo. Dito na tayo mga ka-John Max. Ayun, ayun, dati yung swimming pool mga ka-John Max, oh. Ayan, swimming pool ni Lolo Tokyo. Doon sa dulo, oh, meron yung daan doon patungong ano, patungong langit. Yan mga ka-John Max, oh.
Oh my god.
Yan yung lupa ni Lolo Tokyo na iniwan ni ano, ni Lamok. Punta tayo sa dulo mga ka-John Max, naghanap tayo ng ulam. Hanap tayo ng kangkong. Ito mga ka-John Max, daming tangkangkong dito. Kaso walang, hindi natin maano, maano yan kasi marami, may tubig. Paano kaya natin anuhin yan? Dito tayo sa kabila. Punta tayo sa kabila mga ka-John Max. Kailangan natin makakuha ng kangkong para may ulam. Balik tayo. Hirap pag-alap kangkong dito mga ka-John Max, oh. Kaso nga lang pangit yung ano, yung talbos niya. Parang may mga uod. Kaya hindi muna natin ano yan mga ka-John Max. Maghanap tayo ng iba. Daming uod yung ano, talbos. Hanap tayo ng iba mga ka-John Max, yung maganda-ganda. Dito ako sa ano ng Kantupangi mga ka-John Max, oh. Parang uh, probinsyang probinsya. Dito, uh, pumunta pa tayo malayo.
Yan. Dami na mga ka John Max. Plastic. Dagdagan pa natin. Kaso naman dami ng damo. Yan oh. Dami pa dito. Dagdagan pa natin. Okay na mga ka John Max, marami na to. Ito na mga ka John Max. Oh. Pwede na ito pang ulam. Ah, ha, dagdagan pa natin kung meron pa tayo makuha mga ka John Max. Wala na tayong makita mga ka John Max. Puro damo na. Ito pa. Ay, mamaya uwi na tayo. Puro damo na mga ka John Max. Solved na yung ulam nito. Yan na. Puro damo. Ewan ko kung saluyot yan mga ka John Max. Yun, yan, yan. Hindi ko alam kung saluyot yan. Oh. Tara, punta tayo sa bandang unahan mga ka John Max. Uh, init na.